Ay, ang hirap ng buhay na to. Makapagod. Anak
Ng... Oh! Ano balita?
Balita-balita ka dyan. May tanong ako sa'yo. Nung kinasal ang nanay ko at tatay ko, saan kaya ako? Kasi mas matanda ka kaysa sa akin.
Ano ang tanong mo? Nung kinasal nanay mo at tatay mo, saan ka? Hindi ko alam! Wala ka doon eh! Wala ka pa!
Kaya nga kita tinanong eh. Kasi wala ako doon eh. Saan kaya ako?
Ano? Ano sabi mo? Ay naku, anong nakain mo? Kahit mapauna man ako sa mundo, kahit matanda pa ako sa'yo, hindi ko rin alam kung saan ka kasi wala ka pa nga doon eh.
Sobra na to. Kaya na nga ako magtanong sa'yo. Baka, baka maalala mo.
Ay naku, anak ng... Wala ka pa nga doon eh. Walang wala ka pa. Gusto mo? Ipakain ko to sa'yo? Hindi to magfasting ma. Hindi.
Yan ang hirap sa'yo eh. Kapag may tanong ako sa'yo, hindi mo masagutan.
Ano? Babal ka ba, Mal? Babal ka ba? Wala ka nga doon eh. Kasi hindi ka pa tao, Mar. Kahit tubig, hindi ka pa eh. Huwag mo nang ulitin tanong mo yan, ha? Nanginginig na yung kamay ko. Papupulbusin ko ta sa ulo mo, sa mukha mo, ha?
Yun lang naman ang tanong ko eh, hindi mo na masagutan. Alam mo, yung kamay mo, yung nanginginig na yan, mana ka rin sa lola mo. Kasi pag matanda na kayo, nanginginig na yung kamay nyo. Lahi nyo kasi yan eh.
Aba naman, bakit nakapunta doon ang usapan natin, ha? Huwag mo kong itulad doon, ha? Huwag mo kong itulad. Baka hindi ko na ito mapigilan. Sampalin talaga kita. Huwag mo nang ulitin, ha? Sampalin talaga kita.
Walang silbi na to. Hindi matanong. Tatanong lang yung tao. Ikaw kaya, nung kinasal ang nanay at tatay mo, saan ka rin?
No, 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 no.
Sabi ko na nga sa'yo, huwag mo nang ulitin!
Ay, aray, aray, ang tara naman yung tao, ang sama naman.
<laughs> Hmm, Tripit-tripit ka, ha? Tanong ng tanong. <laughs>